Babaeng kasama umano sa drug watch list, pinaulanan ng bala habang naliligo. NEWSCOOP mula kay Laika Cuevas.
Itinumba ang isang babae ng hindi kilalang salarin habang naliligo sa loob ng kanyang tahanan sa Antipolo City, Rizal. Kinilala lamang ang biktima sa alias na Rose na sinasabing kasama sa drug watchlist ng kanilang barangay. Sa ulat ng Antipolo Police, naliligo sa kanilang banyo ang biktima nang bigla na lamang pasukin ng isang armadong lalaki at kaagad siyang pinaulanan ng bala. Nang matiyak na patay na ang biktima, mabilis na tumakas ang salarin, bitbit ang armas na ginamit sa krimen. Ayon sa kapitan ng sitio, kabilang ang biktima sa Badak watchlist at inaakusahang sangkot sa ilang illegal drug-related cases. Nakadiskubre rin umano ang mga otoridad ng ilang drug paraphernalia sa basurahang malapit sa tahanan ng biktima. Nagpapatuloy naman ang backtracking ng mga pulis sa pagkakakilala ng mga sospek at motibo sa pamamaril. Para sa NEWSCOOP, Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.